Mula sa FEBC Philippines, sumasa inyo ang Bagong Araw.
Happy New Year! Ito po ang natatanging edisyon ng Bagong Araw ngayong unang araw ng 2024, Enero 1. Ako po ang inyong lingkod, Heidi Bernardo Sampang para sa FEBC Radio TV. Binalot nga po ng iba't ibang klase ng mga balita ang nagdaang taon. Sabi nga nila, it was a dark time on global and national level and maybe even on our personal life. Ang dami pong mga kalamidad na dumaan, mga giyera at iba pang trahedya na nakapaloob noong 2023. Sabi din sa isang survey, malaking porsyento sa ating mga kababayan ang nagsabi na mas lumala pa ang kalidad ng pamumuhay kumpara noong mga nakalipas na panahon. At ngayong bagong taon, paano po ba tayo mamumuhay ng may panibagong pag-asa? Ito po ang ating pag-uusapan ngayon kasama si Pastor Archie De La Cruz, isang licensed guidance counselor at tagapanguna ng Amara Counseling and Training Center. Happy and blessed 2024, Pastor Archie.
Happy and blessed 2024 din sa'yo, Ate Heidi, tsaka sa mga kaagapay natin. Ang daming mong followers kasi, no? Ang daming followers ng <laughs> programang ito. So hello po sa inyo lahat. I hope we have bago at masaya at very exciting at hope-filled yung pagpalit ng taon po sa ating lahat. Lord willing po, sa kabila ng mga challenges na nabanggit ni Ate Heidi recently na very aware din naman tayo.
Sa De La Cruz family po ba, alin ang mas parang bongga ang celebration, ang Pasko o ang pagsalubong sa bagong taon?
<laughs> Sa observation ko, ano, parang in the recent years, bago mag-pandemic, mas bagong taon kasi kapag bagong taon, ito yung hudyat na meron kaming family reunion. Napakalaki ng angkan namin. Imagine that. Naglipa na ang De La Cruz kahit yata sa North Pole may mga De La Cruz dyan, ano?
<laughs> So malamang kamag-anak mo lahat talaga ng De La Cruz.
<laughs> Malamang, we're always connected.
<laughs> Okay.
At parang <laughs> but anyway, so Happy New Year po sa aking family. Magkikita-kita kami very, very soon. At Ate Heidi, privilege ako na maging reunion speaker sa taon na to. At excited ako kasi ang share ko sa aming family may kinalaman sa mga family dynamics, mga family therapy systems that should be in place or be confronted para mas lalong gumanda, uminam yung paraan ng pagiging pamilya natin, pagiging magulang, especially in parenting the young generations.
Ang galing naman, napaka-meaningful naman ang inyong reunion, hindi lang basta kainan at saka palaro at raffle. <laughs>
Oh, I'm personally looking forward to this because siguro nag-expect din sila that for in the previous years, laging preaching style, may worship service. Pero this time, magkakaroon ng isang psycho-spiritual discussion, mga talk na I think a privilege ito para sa akin na mag-propose at mag-invite sa aking mga kamag-anak to realize, evaluate, and perhaps make godly at mga life-building choices in the way how we take care of our families.
Nice. Nako, salamat po dyan sa effort at initiative na yan, Pastor Archie, para sa inyong family. Ngayon po, as we start itong bagong taon, itong 2024, Pastor Archie, paano ba ang magandang gawin para ma-assess po namin ang aming mga sarili in the past year? Paano ba namin parang ma-measure, are we living or are we just existing?
Okay. Pag sa church namin, kapag ka ako'y may nagkakaroon ng opportunity to pray or to bless a person who's celebrating a birthday, lagi ko binibigyan to ng mga constructive invitation din. Sabi ko, habang tayo ba ay nagbibilang ng taon, tayo ba ay nag-accumulate lang ng edad o dapat na meron tayo mga masusing pagtugon o pagtukoy kung tayo may pinagtatandaan, no? Yun, ang sinasabi ko rin, yung ang birthdays at change of the year will always be a time for us to reflect, no? At kung minsan, nakakatulong dito ng malaki kapag ka meron tayong goal for a certain year. Ako, Ate Heidi, ko confess ko, hindi ako long-term planner. Nakita ko lang 1 to 2 years lang, matagal na yung 2 years. What is it that I want to happen? Ano yung mga goals ko personally, spiritually, professionally, no, family, and so on and so forth. Para at the end of the year, halimbawa, iniisip ko yan sa simula ng taon at sinusulat ko yan sa aking journal, no? At nung medyo may discipline ako ng konti ron para I will have a good measure if I was able to live 2023 quite well sa biyaya ng Panginoon o may mga areas na kailangan kong pag-ibayuhin ng pagpansin, ang pagdidisiplina sa aking sarili para sa pagpasok ng panibagong taon ay na makagampan ako sa mga iniisip ko na sa gabay sa akin ng Panginoon na paraan ng pagpapahusay ng aking pangasiwa sa aking buhay at lahat ng mga pinagkakatiwala sa akin ng Panginoon. In other words, keeping a journal o parang keeping in place what is it that I want to happen and then something that you can look forward to at the end of the year or at the change of the year.
So malaki ang difference nun, yung living versus existing.
Definitely. Sa mga bagay, whether living exists or existing, ano, napaka-importante na nag-i-impose tayo at nagpo-promote tayo ng mindfulness, Ate Heidi. Naalala ko lang yung previous episode natin ng Christmas, ang bilis-bilis ng panahon. Inaawit natin, oh, Pasko na naman, okay, tuloy ng araw. Can you imagine? 11 and a half months na lang, Pasko na naman.
<laughs>
<laughs> Imagine. So, ang bilis-bilis ng panahon, so parang lumilipas sa mga panahon ng mga araw, ay mana pa para sulitin natin yung mga pinapahiram ng Diyos na buhay at araw, ay magkaroon tayo ng masusing pagtingin, pagpansin, no? At we call this mindfulness, no? It's actually a spiritual discipline, at even yung mga non-spiritual, non-religious gurus and experts natin dito ay sinasabi rin, no, na now is a time that people will have to live mindfully.
Okay. So, ito kasi, ang patas-patas tayo, di ba? Mayaman, mahirap, we all have 24/7. Ang difference na lang kung paano natin yan ginugugol. Kaya ngayong first day of 2024, Pastor Archie, pahingi naman ng parang mga wisdom on how to live a purposeful life ngayong 2024.
<laughs>
Kasi sabi mo kanina, dapat i-nurture natin yung ating mindfulness, hindi po ba?
Totoo yun. Hindi ko alam kung mga kaagapay natin naniniwala pa rin sa mga New Year's resolution. Pero ako kasi, personally, at maybe some of our kaagapays will have to agree, I spend unhurried at reflective times pag December 31. 30 o 31, ganyan. Kasi alam ko na kung loloobin ng Panginoon, meron pa akong panibagong taon, no? Ibig sabihin 2024, at titignan, nagiging kaugalian ko, binabalikan ko yung planner ko, what had happened, ano yung mga grace sa akin ng Panginoon, and mukhang saan ito patungo. So I wrestle, I meditate, and then I pray to God, ano yung mga i-reveal niya sa akin sa pagpanibagong taon, kung ako'y buhay pa, no? At doon ako magka-capitalize at mahingi ako ng wisdom sa Panginoon at sa guidance ng Holy Spirit and how to make sense of these opportunities and I call also gift, no, mula sa ating Panginoon. So napaka-importante, magbubulay talaga tayo, hihinto talaga tayo. At ang assumption ko rito ay depende yan sa ating pakikipagbunot, pakikipagniig sa Panginoon, sa kanyang pag-reveal sa atin ng mga nakalipas na linggo at perhaps buwan, at samantalang tayo harap sa panibagong taon. And then, isaalang-alang natin yung mga bagay na sa paniniwala natin ay will make us whole. No? Halimbawa, kasama na dyan yung mental health. What is it that you want to happen this year? As you turn another year older, for example, magiging 43 ka na ngayong taon na to, ay ano yung mga bagay na gustong ma-achieve na hindi naman bumabangga o sumasalungat sa kalooban ng Panginoon sa'yo. Whether yan ay sa ministry, sa profession, sa mga educational attainment o further mga advancement, halimbawa sa ating mga studies o places to visit, yung mga tipo of number of disciples to be journeying with. Maganda na isinusulat yon at pinagpe-pray talaga sa Panginoon. Hindi lang siya basta New Year's resolution, but mga vision, mga dreams, mga plans na kung pagpapalain ng Panginoon ay mangyayari at doon tayo mag-ooperate para meron tayong sense of direction. Pakiusap ko rin ito, halimbawa meron tayong mga young listeners ngayon, Ate Heidi, ano, yung mga short-term planners, pero parang they just hit and miss to life. Minsan hindi lang mga bata yun, parang kesera-sera, whatever will be, will be. Na alam mo yan, ano? I believe with all of my heart, the pandemic has taught us the brevity of life. Tinuruan tayo ng buhay ay maiksi. Pag naunawaan natin ang buhay maiksi, this may be our last, sasamantalahin natin lahat ng opportunities to make things work. And to capitalize on the things that are precious to God and life building as well. Hindi natin naisip dati. Like relationship, no? Spirituality, no? And then mental health.
Tapos yung mga bagay na hindi, mga missed out opportunities kung bakit marami tayong mga regrets at mga pinagsisisihan. So iisipin natin yung mga bagay at sana natuto tayo sa panahon ng pandemya, no? May mga threats here and there, may mga economic crisis tayo, pero nagpapatuloy pa rin yung buhay dahil pinahintulutan ng Panginoon na tayo makapag-isip, makapagplano, makapagsaalang-alang at maipag-ibayo natin yung ating kapasidad na umasa sa Diyos pa rin.
Ayun. So, parang sinasabi mo, Pastor Archie, laman na namin yung mga journal, yung mga kinokolekta na sticker, di ba, sa mga kape-kape?
Speaker.
<laughs> Pero minsan, it end ups lang na.
Oo, minsan sa mga bilihan din ng gamot.
<laughs> May ganun din ba?
<laughs> Oo.
Pero minsan, parang kinukolekta lang natin siya. Pero hindi naman talaga tayo nagjo-journal at hindi rin tayo nagsiset talaga ng goals, ano? Kaya sabi mo nga, we end up na parang whatever will be, will be na lang. Diba?
Totoo yun.
Uh-huh.
Alam mo, Ate Heidi, ini-encourage yung mga kaagapay natin, kung hindi sila sanay, lalo yung mga lalaki, ano, hindi talaga sanay sa disiplina ng pagsusulat. Pero alam nyo, sa una lang talaga yun eh. Pagka halimbawa after 21 days, even sabi ni Max Lucado, when you do it 21 days diligently and dutifully, masasanay ka na rin dito. Kahit maiksi mga ano yan, mga sulat lang dyan, kasi it will be your compass eh, yung mga progress, pwede siya maging indicator ng ating mga movement, ng ating mga progress, and so on and so forth. Pangalawa, Ate Heidi, yung parang bukod sa mindfulness issue, ano, kami sa counseling at psychotherapy, bahagi ng aming mga programming na rin yung journaling. Our emotions, our feelings, transitions, and plans. No, napaka-importante rin yan. Even sa isang sa ano, no, may isang certain cardiologist sa US, ang pangalan niya Dr. Angela Worthington. Siya nag-develop ng tinatawag na hope-focused therapy. And I believe sa pagpapalit natin ng taon ay papag-ibayo natin yung ating kakayahan na maraming bagay na nangyari ng nakaraang taon na hindi natin inaasahan, maraming pait, maraming mga kalungkutan, pero ang panibagong taon ay isang hudyat na ito ay panibagong pahina, may mga bago tayong paraan ng pagpipili, mas matalino dapat tayo this year, mas reliant to God, mas may mga commitment to pay attention to more equally at mga God-honoring choices and values natin to life, to spirituality, to family, and so on and so forth. Sana, no, ideally. And our hope in the Lord, no, at ang ating kalalakipan natin ito ng mga matatalinong pagpapasya ay magbibigay ng leading na we will be having a new year, a promising, bountiful, at isang exciting year ahead.
Yes, at nakakatuwa na ngayong 75th year ng FEBC Philippines, yan ang tema natin, di ba? Bawat tagumpay, Diyos ang nagbigay, di ba?
Yay!
Kaya ang ganda talaga na mag-look back, di ba? Sabi mo nga kanina, i-count natin ano-ano yung mga achieve natin, mga na-achieve natin for this past year. And then, i-check natin dyan, meron ba tayong mga sinet na goals na hindi natin nakamit, hindi natin naabot, or kailangan nating I-recalibrate, ano, Pastor Archie, or i-realign, 'di ba?
Oo. Right, oo. And be kind to yourself, Ate Heidi. Not to yourself, but <laughs> to ourselves. No? Ibig sabihin, may mga bagay na hindi nangyari according to our expectations at nagiging trigger siya actually, Ate Heidi, ng depression, yung hopelessness. Kita mo na, hindi nangyari, no?
Yes.
Be kind to yourself. Maybe this year you may want to give it a try. Ako, isang reflection yun ng ating God din. Since God is a God of many chances, we have to give ourselves another chance to life, another chance to love. Wow! <laughs> Another chance to <laughs> try things na hindi nag-work noong 2023 na baka naman ngayon ay pwedeng sumubok kaysa naman marami tayong mga regrets. Sabi nga ng isang kasabihan, no, it's good to have tried and failed than never to have tried at all. Hindi ba? Hindi ko lang alam kung saan applicable ng buhay natin yan, medyo papatok o suswak, pero may you have the wisdom to put that isang concept of philosophy na baka maaaring maging kapaki-pakinabang sa atin.
So, hindi ikaw yung failure, bagamat nag-fail ka. <laughs> 'Di ba?
<laughs>
So, kaagapay at mga ka-FEBC natin, nako, sana po'y nagkakaroon tayo ng lakas ng loob, ano, mula po dito sa mga ibinabahagi sa atin ni Pastor Archie de la Cruz. Nabanggit mo na to kanina, Pastor Archie, at ito talagang gusto kong itanong sa'yo kasi dito sa Bagong Araw, of course, ang dami nating mga ibinabalita na mga pangyayari sa Pilipinas maging sa buong daigdig. And last year, ang dami talagang ang lalaking mga negative na balita, ano, on a worldwide scale, on a national scale. Nandiyan yung mga giyera, di ba? Tapos grabe yung mga calamities natin, ang lalakas ng mga lindol, et cetera, et cetera. And hindi natin alam kung gaano rin kalaki yung magnitude, ano, ng personal challenges na na-encounter ng ating mga ka-FEBC, ng ating mga kaagapay last year. So kung meron mga ganyang ang bibigat na challenges surrounding us, Pastor Archie, paano natin mamimaintain or paano ko mababawi <laughs> ulit yung pagiging hopeful?
Well, ako paniniwala ko, not because I am a pastor, ang mga bagay na nangyari to sa Pilipinas, sa bandang gitnang silangan, doon sa Europa, ay mga pagpapaalala sa atin, ang Diyos pa rin nagpapahintulot at Diyos pa rin higit sa lahat makapangyarihan. May mga bagay sa buhay natin, Ate Heidi, na hindi talaga natin control. Pwede tayo makapagplano, pwede tayo magsaalang-alang, kumilos, pero we have to realize ano man ang ating efforts, ito ay para mabuti lamang ng buhangin o alikabok hinggil sa isang mas malaking platform ng sandaigdigan na ang Diyos pa rin nakakabatid, Diyos pa rin ang marunong, at Diyos pa rin nagpapahintulot. I believe all these seemingly negative, overwhelming, and threatening situations locally and internationally are invitations para sa atin to keep trusting the Lord on top of everything. Ito ay mga pagpapasa Diyos, no, pagpapasakop sa Panginoon, pagpapaubaya sa Panginoon ng mga bagay na akala natin alam na natin o kontrolado natin, pero we realize napakaliit lamang pala natin. Even si King David, naalala ko lang, when he realized his nothingness, his undeservingness before the Lord, Those were the precious and mga most opportune time when God presented and revealed Himself to him. And he will never be called a man after God's own heart kung hindi nagkaroon ng ganong klaseng mga spirituality sa kanyang mga reflection, sa kanyang mga pagsuong sa mga problema niya sa kanyang pamilya, sa kanyang pagiging hari, sa kanyang pag-integrate ng kanyang mga spirituality, even na dumating na siya sa pinaka at estado ng kanyang buhay when he would have powers.
Mm.
All of us will be under the hands of a sovereign God who desire nothing but for Him to be glorified while we are most satisfied in Him. Ito yung mga spiritual invitation that we believe in His sovereignty, in His power, in His perfect timing, in His perfect plan para sa katauhan. Kasama talaga tayo doon. So mana pa dito, sa halip tayo mag-concentrate, Ate Heidi, sa mga natural, mga global issues na ito, maybe threatening to our life, leaving us very anxious, leaving us a lot more hopeless and helpless.
Mm.
Mana pa, ay talagang titingin tayo sa kalangitan. Mananalig tayo sa Panginoon.
Mm.
Mananariwa tayo sa mga pangako niya nakaraan, mga hindi lang noong 2023, even yung mga previous years, because we realize God does not change. He remains faithful, even though we are faithless, even as sa 2 Timothy. And He is the same yesterday, today, and forever. And His promises are true. At wala sa mga pangako ng Panginoon ang hindi natupad. Ibig sabihin, He is always true to His promises. And He's also true with us.
Mm.
Isang aspeto ito na very spiritual, very practical and experiential na magandang baunin po natin, pagtibayin natin, panghawakan natin sa pagpasok natin sa panibagong uncertain year.
Mm.
Hindi ba?
Mm.
Maraming mga threats ang 2020, 24 ulit. Pero ang kagandahan dito, pwede tayong tumingin sa Diyos na hindi nagbabago. Pwede tayong magpakampi sa Panginoon. Pwede tayong umasa sa Panginoon.
Mm.
Pwede tayong magpakupkop sa ating Panginoon. And we shall be all right. And even though dumaan tayo sa ilog, dumaan tayo sa apoy, ang pinaka-importante rito, pinipili nating tumahak sa isang pathway ng uncertainty, pero kasama ang Diyos, kasama ang kanyang mga pangako.
Mm. Tama, dahil nothing can separate us from the love of God. Hindi po ba, Pastor Archie?
On.
Mm.
Amen.
Okay. Pero Pastor Archie, ano, dito sa mga negative na mga nangyayari po sa ating paligid, di ba parang may tendency tayo na matakot? Siguro paalala lang din ano sa ating mga kaagapay na ngayong 2024, make it a habit na wag mo na rin takutin yung sarili mo. Kasi ngayon, ang dami na rin mga negative, mga fake na mga information na nasa social media. Eh minsan, yun at yun pa rin yung mga fina-follow mo. Minsan, pinapaniwalaan mo, pero unvalidated pala yung napanood mo. So parang natakot ka ng walang saysay. Parang gano'n, ano, Pastor Archie?
Oo, totoo yun. In one of our seminars and webinars in helping the young people, ano, parang not to add more depressive symptoms, para mga triggers, ano, either mag-unfollow sa mga nagiging triggers sa mga pina-follow natin na social media or actually look for the right sources. Tama ka naman talaga dyan because not everything that we see or read or watch, halimbawa sa social media, ay valid and acceptable. So it takes particularity to validate kung sino ba, saan ba nanggaling ito, legit ba ang organization nagsabi nito o hobby-hobby lamang o mga bogus o kaya ay parang mga scam lang, for example, to exacerbate our ongoing fear na. So it pays to be very sensitive, it pays to be aware, it pays to go to the right sources, reliable sources ng mga information na hindi naman tinatago sa atin, but perhaps to make us more aware and even to prepare us for some possibilities naman.
Kasi 'di ba parang hindi mo namamalayan, nira-rob niya yung joy mo, 'di ba? Nira-rob niya yung pagiging hopeful mo. Kasi yun at yun yung exposure mo everyday, 'di ba? Kaya dito na lang kayo sa FEBC Radio TV makinig <laughs> at manood, hindi ba?
Totoo yun. <laughs> Yeah.
<laughs> Oo.
Yay, oo nga. Talagang yung pagsasama-sama natin na manikluhod sa Panginoon, maging very practical at makasumpong tayo ng mga pag-asa, mga pagbibigay ng buhay, at yung mga holistic programs natin sa Far East Broadcasting Company ay layunin talaga natin sa inyo mga kaagapay. Kaya kung hindi pa po kayo nakakabili ng regalo, bilhan niyo po ng mga PM radio sa mga mahal niyo sa buhay.
<laughs> Tama.
<laughs> Hindi ba?
Pati yung mga regional stations natin actually, meron din silang mga sariling version ng PM Radio. Ayan, kasi nationwide ang reach ng Bagong Araw under ng FEBC Network News, Pastor Archie.
Oo.
Kaya hindi lang tayo sa DZAS napapakinggan, kung hindi sa iba't iba pa nating himpilan sa buong Pilipinas.
Oo.
And nandyan din yung online broadcast natin, kaya sa iba't ibang panig din ng daigdig. Okay.
Yeah. At mag-download ng ating online streaming app nga pala.
Siguro, Pastor, tama, FEBC PH Stream.
<laughs> The PH.
Siguro isa pa, Pastor Archie, na i-add <laughs> natin sa listahan ano, para ma-maintain at mas mag-grow pa yung pagiging hopeful natin despite the many challenges and despite sa napakaraming not so good news, ay yung pag-surround mo rin ng mga tao sa sarili mo na makaka-encourage at mas makakapagpalakas ng loob mo, hindi po ba?
Oh, definitely, ano. Ate Heidi, isa sa mga top 7 na programming namin sa mga taong may mga dysfunctionalities, may mga symptoms halimbawa na ganito mga disorder, ano, it's important to keep a support system. Support system, circles, mga friendship, mga kaibigan yan sa church, sa workplaces, o sa community, maliban sa tahanan natin. Of course, ang ideal dito ay meron tayong, yung our home should be the holistic haven for healing.
Tapos makatulong yan yung faster yung journeying, companioning, okay? At kung sa church naman, spiritual companioning ang tawag natin dyan, eh meron tayong mga accountability groups sa form ng Bible study, ng mga cell group, victory group, o kaya para mga life groups natin, na pinag-uusapan hindi lang mga spiritual na mga bagay, kundi what's happening to your life, no?
Mm. Mm.
What is happening, updating one another, praying for one another, helping one another, encouraging one another.
Mm.
That's very, very important. Nakita natin and we get to realize, hindi lang pala tayo nag-iisa. There are people who are willing to journey with us, to navigate life with us, at sama-sama tayong lumalago, sama-sama tayong nasasaktan, nagpapalakasan tayo, which is very, very essential to keep our functionality in place.
Mm. Mm.
At maganda rin, ako ginagawa ko, Ate Heidi, ano, yung aking mga di-disciple ngayon, nag-group therapy ako sa kanila eh, every now and then.
Mhm.
No?
Mm.
Para siyang, akala mo, siya typical cell group, pero I provide you, nagpa-facilitate ng mga debriefing, no, mga sessions and questions to how have they been navigating, braving through life, and so on and so forth, na nagiging very holistic at nagiging very, ano, nagiging practical sa kanilang mga pagkapasya at paraan ng pamumuhay nga.
Mm. Mm. So, importante yon na magkaroon ka ng safe space, 'di ba? Safe place.
Yun.
Okay. Pastor Archie, maraming salamat sa mga wisdom na ibinahagi mo sa amin ngayong unang araw ng 2024. Baka meron na lang akong hindi na itanong pero importanteng marinig <laughs> ng ating mga ka-FEBC ano ang iyong panghuling mensahe na gustong iwan para sa kanila.
Alright, in these fast-changing times, not age, ano, pakaunawaan po natin na talaga na ang Diyos ay nanatiling tapat sa kanyang salita. Ang Diyos ay gumagabay, nakikilakbay sa atin, at piliin natin na lumakbay, humakbang, harapin ang mga hamon ng ating buhay sa kahit sa kabila ng pagbabago-bago nito. Pero ang Diyos hindi nagbabago at pinipili niya, no, na talagang pagmasdan tayo at it takes a mindful and conscious decision to journey with our God. O sa ako din, bilang isang counselor, therapist din, ini-encourage din po kayo from time to time, no, mag-seek din ng mga processing at mga occasional counseling kahit wala mga presenting symptoms.
Mm.
It's good to be processed. It's good to be actually make access of mga life choices natin, mga experiences, at di ka na maghihintay na ikaw ay talagang malugmok para kaya magkasakit na, nagkakaroon tayo ng mga psychosomatic issues na, especially for those who are working very hard at lagi kayong target ng mga stresses, occasionally po reward yourself by going to a psycho-counseling treatments o counseling session to ensure that you are managing, balancing, and navigating through life mindfully and holistically.
Mm. Mm.
At narito po ang mga kaibigan ninyo sa Amara Counseling and Training Center willing to provide you the holistic services, psycho-spiritual services that we have been doing since 2015.
Okay. Okay, so nasa Facebook po sila. Mga kaibigan, nakasama po natin si Pastor Archie de la Cruz, isang licensed guidance counselor at tagapanguna ng Amara Counseling and Training Center. Bilang pangwakas po, isa lang ang tiyak, Jesus is our sure hope. Ang sabi po sa Roma 8:18, Para sa akin, ang mga pagtitiis natin sa kasalukuyan ay hindi maihahambing sa kalwalhatiang ipahahayag sa atin balang araw. Sa pangalan po ng ating mga nakasama dito sa FEBC Radio TV, ako naman si Heidi Bernardo Sampang para sa espesyal na edisyon ng Bagong Araw, isang pinagpalang 2024 sa bawat isa.
Sumainyo ang Bagong Araw. Hatid sa inyo ng FEBC Philippines, kasapi ng KBP, kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.